Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, maganda yung pag-uusapan natin kasi nga ito nga po yung pinakabago monetization na naman dito kay Facebook. At guys, alam niyo naman sobrang laki ng competition sa mga platform, lalong-lalo na sa affiliate marketing, no? At alam naman natin na isa ito sa may billion dollars na talagang posibleng kitain ng mga platform dito. At isa na nga dyan si TikTok, sino pa ba? Si YouTube. At ngayon guys, si Facebook ay pwede na rin nga po tayong mag-affiliate gamit itong affiliate partnership program. So, ito yung topic natin ngayon, ano guys. Sobrang bago nito at again, ako na po yung nagsasabi sa inyo na i-take nyo tong opportunity na to kapag nagkaroon kayo ng invitation. Okay? Kasi nga, hindi lang tayo kikita sa mga videos, non-video format, pati na rin sa mga produkto na pwede nating i-promote gamit yung mga videos natin. And possible, gaano kalaki pwedeng kitain dito. Meron po tayong mga nakita ako mismo sa TikTok, nagge-generate sila guys ng 500,000 to 1 million pesos gamit yung affiliate program. Kung familiar kayo doon sa na Jessica Soho na nagpapaputi ng kilikili, so yun ay isang affiliate program na kumikita siya gamit yung commission. Okay? So, eto yung ating topic, Facebook Affiliate Monetization 2025. Paano kumita kahit walang produkto? Paano nga ba yun? Ano? Paano tayo makakapagbenta ng products? Paano tayo makakapag-promote? Eh, wala naman tayong products. Yan nga po yung kagandahan po kapag affiliate marketer kayo. Wala na kayong inventory, wala kayong physical product, or kahit meron man kayong physical product, pwede nyo yung gamitin to review or to share yung advantage ng mga produkto na yon. Kung kayo po ay nakagamit ng produkto na yon, sabihin nyo ano yung advantage or ano yung pwede nilang magamit or makuha doon sa produkto na yon, di ba? So, more on selling the product. Hindi lang tawag dito, paano mag-promote, syempre, paano magbenta. Ibibenta actual. Pwede rin po yon. So, what is Facebook Affiliate Partnership? Actually, ito is bago. So, sobrang bago lang na ito, guys. So, pakita ko sa inyo para may idea kayo. Ito is post ni Melissa, no? Sa Guban. Pwede na tayong magbenta dito sa mundo ng Facebook, Meta. So, isa sa account niya na invite dito sa partnership. Ito yung magiging Sample ng inyong monetization tools. Ito, affiliate partnership. Ganyan po yung itsura niyan. Kulay blue na may t-shirt. And then, Shopee affiliate want to go to Facebook to verify your promotion channel. So, partner po ito ni Shopee and Facebook. Alam niyo naman, di ba? More on talagang bumibili na ngayon. Ako mismo sa TikTok. So, Shopee before. Pero ngayon sa TikTok na kasi sobrang bilis na eh. And sobrang ang daming variation na mga review, content na pwede mo pagpilian para ma-check mo mismo yung produkto. At isa din tayo nakabili niyan sa TikTok. And sobrang ang daming mga magagandang products talaga guys sa TikTok. I don't know sa Shopee kung nag-ano na sila, mas ginandahan na nila yung mga services or yung mga products na pwede nilang i-offer sa mga possible prospect or buyers. So, ililink yung Shopee affiliate. So, make it sure meron kayong Shopee account, di ba? Or kung kayo ay hindi pa affiliate sa Shopee, pwede kayo mag-register. Ayan. Affiliate registration, share products and earn commission, verify Facebook account to register on affiliate sa Shopee. So, automatic na pala. Ang gagamitin yung pang verify or pang register is yung Facebook account nyo sa Shopee. Okay? <clears throat> Actually, eto ang bagong program na ito ay parte ng Content Monetization Beta 2025. Actually, ito nga, no, pwede rin pong sabay magkaroon kayo niyan ng content monetization. Tapos, itong affiliate partnership, no? Pwede kang mag-promote ng mga products sa inyong post, sa Reels, or sa video nyo mismo. At kapag may bumili gamit ang link mo, may commission ka agad. Usually, ang pinakamataas na commission sa mga products is may nakita ko na sa 15 or 25%. Imagine, guys, no? Imagine, may share lang ko sa inyo not to brag, but to inspire, no? Punta lang tayo dito sa YouTube. Ayan, sa YouTube. And then, may papakita ko lang ako sa inyo. Recently, nag-post tayo ng ating na-generate ng commission sa TikTok, no? Ng ilang linggo o ilang week lang. So, search natin dito yung ating YouTube channel, The Homebase Edit. Ayan, baka naman guys, kung bago pa lang kayo dito sa ating YouTube channel, please consider subscribing kasi magto 200,000 na tayo. Ito yung ating YouTube channel guys. Nag-post ako dito, no? Recent lang to. Sobrang recent lang na ito.
The Homebase Edit. For today's video,
Kung hindi nyo pa ito napapanood, panoorin nyo to para magkaroon kayo ng idea sa mga monetization. Punta lang tayo sa mga videos. <clears throat> Ito. Ayan, ito guys. Ayan. Ito yung isa kong video o yung content na in-upload ko dito sa YouTube na nag-generate tayo ng 18,000 pesos sa loob lang ng 8 days. So, not to brag but to inspire, ito yon. Paano ako kumita sa TikTok, how to earn sa TikTok affiliate. And good news guys, bigla na lang talaga nagkaroon din dito sa YouTube ng affiliate partnership program, di ba? So, parang talagang connected. Actually, pwede nga kayo mag-promote sa different platform. Like for example, sa TikTok, di ba? Huwag nyo lalagyan ng mga music kasi possible ma-copyright. Iba-iba kasi yung mga policy for platform. Pero same lang sila ng pwedeng ma-receive nyo na violation or restriction, yung copyright violation. Kung yung royalty-free music ni Facebook is pwede sa Facebook, pero kapag in-upload mo yan sa YouTube or sa TikTok, magkakaroon kayo ng copyright violation or magkakaroon kayo ng non-commercial use ng the video. Okay, so iwasan yung mag-create ng content na may music muna. Okay, mga upbeat sound na lang siguro, mas okay pa yun kaysa yung mga sikat na kanta ang ilalagay nyo dyan. So guys, meron ako niyang guide. Ayan, medyo ano to, tutorial to, full guide, panoorin niyo yan para magkaroon kayo ng idea. At eto naman guys, yung way nyo naman para naman kayo kumita sa YouTube. Meron yan dito products na makikita kayo. Ayan oh. Ayan, sa may gilid. So pwede rin kayong kumita gamit ang affiliate program <laughs> sa YouTube guys. Kahit saan na pwede na kayong kumita guys, di ba? So ang gagawin nyo na lang, simulan nyo na lang, pag-aralan nyo na lang, manood kayo ng mga guide, ng mga tutorial. Ako mismo guys, no, mamaya share ko sa inyo yung ating progress dito sa TikTok, no? Para ma-inspire din kayo at pwede kayo magsimula. Pwede ka mag-promote ng mga products yon sa inyong video. Or pwede kayo mag-review kung meron kayong mga product na na-order na sa Shopee. I-review nyo ng kaagad guys. Mag-start na kayo mag-review. Sound quality check. Yung video quality check, palagi nyo i-priority yan. Make it more compelling, engaging, and informative, educational. Yan dapat yung pagpukusan nyo. Pag-aralan nyo yan guys. Dahil alam nyo naman, kung pupunta kayo ngayon sa TikTok, ang dami na nagkaroon ng mga opportunity, biggest opportunity dahil sa affiliate program. Para kang instant online seller, pero si Facebook na ang bahala sa back end. Yun nga yung isang advantage nun guys. 'Di ba? Before, na-experience nyo na, maban kayo ng Facebook dahil sa mga link na pinopost nyo. <laughs> Ngayon, pwede na. 'Di ba? Pwede na kayo mag-promote gamit itong affiliate program mula sa Facebook to Shopee. Okay. Ito naman yung mga tip. Paano ba tayo maaari na maka-join dito sa pinakabagong program na to? Okay, number 1, ito. Enable natin yung ating professional mode. So, make it sure kung naka-profile kayo, kailangan niya I-turn on. Kung naka-page naman kayo, matic naman yan. Meron na kayo kagad professional dashboard, di ba? I-activate ang professional mode sa inyong profile. Pumunta sa profile. Basic na lang yan. Punta kayo sa tatlong bilog doon sa may gilid. Kailangan ito ma-access ang monetization tool tulad ng dashboard at sa setting ng inyong monetization para magkaroon kayo ng invites, di ba? Number 2, palagi natin i-check yung eligibility natin kung tayo ba eligible. Paano nga ba maging eligible dito? Number 1, di ba, as a content creator, kailangan nyo mag-produce, kailangan natin mag-video, kailangan natin mag-create ng content. No? So, saan nga ba papatungo yung content natin? Depende po sa inyo kung ano yung topic or niche na sinimulan nyo. Like for example, tayo po, nagsimula po tayo sa tutorial video, and then later on, nag-try tayo ng mga iba pang mga ways to earn dito sa social media, like yung pagpo-promote ng product. Tinuro din natin yan sa TikTok. So, depende sa niche nyo. Kung more on informative, educational, entertaining, motivational, depende sa content nyo. Okay? So, kayo na po ang bahala dyan kung emerging content creator or magsisimula pa lang kayo, alamin nyo muna kung ano yung mabibigay nyo na value sa viewers nyo para magkaroon kayo ng eligibility. Sample, eto, kailangan at least magkaroon tayo ng 500 plus followers. Sa TikTok, alam ko 600 followers, pwede na kayo mag-promote ng yellow basket. Okay? So, kailangan 90 days years old ang inyong profile or page. Sumunod sa monetization and community standard. So, basic lang yan guys, no? Huwag tayong pasaway, huwag tayong makulit sa mga platform na ito. Lalong-lalo na kung pinag-uusapan na is yung monetization. Okay? Kasi nga, pwedeng mawala, ma-remove tayo as a monetized content, di ba? So, be very careful. Basahin niyo po yan, yung monetization, partner, content, and yung community standard violation. So, para maging aware tayo lahat at maiwasan natin maban or ma-plug sa Facebook, di ba? Eto, nasa supported country ka, yes, kasama ang Philippines. So, wala na kayo dapat pag-alalahanin dyan kasi eligible na yung Philippines sa monetization. At the same time, dito sa pinakabago, itong affiliate partnership program. Dapat maging active at consistent tayo sa pag-create ng content. Alam niyo po ba, no? Meron akong nakita ng post sa TikTok. Sobrang bihira lang siya mag-post. Siguro one video per week lang. Pero guys, grabe yung kinita nung affiliate na yon or ng isang creator na yon. So, basta consistent na ginagawa nyo to, yung mga old videos nyo, possible sa unang upload nyo, walang manonood dyan. Pero huwag kayong ma-demotivate doon. Mag-focus pa rin kayo kung ano yung mabibigay nyo na value. Value, value, value. Pag nagkaroon kayo ng mga followers, syempre susundan kayo niyan, if-follow kayo niyan. Ano pa ba yung mga aabangan nila sa inyo? Ano pa ba yung ma-provide nyo sa kanila? More on giving value muna tayo kung tayo ay bago pa lang.
'Di ba? So, wag kayo mag-focus muna sa monetization, focus muna kayo sa pag-create ng content or quality content. Make it original, 'di ba? Focus on audio and video. I suggest mag-focus kayo dyan kasi pag mga produkto ang pinag-uusapan, dapat malinaw yung camera natin, good yung quality natin, at I suggest mag-invest kayo sa learning kung paano ba tayo mas magiging productive, 'di ba, sa pag-content. So, tip number 3, ayan. Pwede natin guys i-diversify yung content natin. Paano nga ba to? Mas mataas ang chance mo ma-invite kung mix content ang pinopost mo. Like for example, pwede kang mag-post ng short video, tapos pwede kang mag-post ng non-video format, like for example, photo, text, or stories. Or yun, yung mga ganon. I-mix mo para at least makita mo yung data for 1 week or 7 days. Kapag nakita mo na kung ano yung may pinakamataas na engagement, pinakamataas yung views or likes, yun na yung starting point mo. Makakapag-produce ka na ng mga video. Like for example, mas mataas yung nakuha mo na engagement sa short video compare sa long form video. So, ngayon, mag-ready ka na ng mas maraming short video compare sa long form video, di ba? So, parang gano'n. Kung mas mataas naman yung nakuha mo sa long form video, focus ka, mas damihan mo yung upload sa long form video at dagdagan mo ng short video. So, parang gano'n. Para at least, sa data kasi, yan kasi numbers. Hindi yan magsisinungaling. Kumbaga, yan yung best friend nyo. Yung ating insight or analytics. Okay? So, tip number 4. Post affiliate friendly content. So, again, palaging sinasuggest sa atin yan ng mga platform or sa mga, meron silang tinatawag, di ba? TikTok University, <laughs> YouTube University. So, palagi yan. Dapat yung content natin, friendly content. Pag sinabi friendly, syempre, dapat mas makakabuti sa audience, sa viewers mo. Kapag po, nagpo-promote tayo ng mga illegal, mga fake products, possible mag-strike po tayo, di ba? Hindi lang yan ang pwede nating ma-receive. Pwede rin tayo ma-suspend, ma-disable yung ating mga account. <laughs> Okay, so iwasan na muna natin yung mga ganyang mga produkto. Mag-review ng mga trending products. Again, paano tayo makakakuha ng mga trending products? Manood kayo ng mga content, search nyo, 'di ba? Search nyo sa TikTok, sa YouTube, 'di ba? I-search nyo kung ano yung napapanahon na products, ano yung trending ngayong panahon na to, maulan. So sample, maulan ngayon, ano ba yung trending na pwede nyong i-promote na products? Kapote, 'di ba? Payong, ayan, yung mga ganyan. Jacket, 'di ba? At marami pang iba. Depende guys, pag-aralan nyo kung Ano yung mas mabili, 'di ba? Or mas prepared ng buyers. Mahal or premium, quality. So, ayun yung pagpokusan nyo. Pwede din kayong mag-refer sa unboxing videos, like yung mga cellphone unboxing, bumili kayo ng bagong cellphone, pwede nyo videohan, i-upload nyo, di ba? And itag nyo yung isang seller. Sa TikTok kasi, ang tawag kasi sa may-ari ng mga products is seller, di ba? Or services. Itatag nyo yon. Tutorial plus affiliate link. So, sample, tinuro nyo sa kanila kung paano gamitin yung cellphone na to, ano yung mga features nito. And then, palagi nyo silang i-direct sa affiliate link nyo. Lagyan nyo ng call to action. Like for example, guys, kung gusto nyo masubukan itong produkto na to, habang available pa, andyan po yung yellow basket. Ganun lang kasimple, di ba? Nakapag-provide kayo ng value, nakapag-provide kayo guys ng way para kayo is makabenta sa inyong affiliate partnership program sa Facebook. So, pwede na kayo sa mga testimonial or feedback. So, kung ano yung resulta ng produkto. Like for example, skincare, yung mga beauty products. Katulad nga yung ano, di ba, si, ang pangalan nun, Malbrick ba yun? <laughs> Anyway, yung nagpaputi ng kilikili, di ba? O, testimonial video, pumuti yung kilikili niya, millions of products or baka hindi lang, di ba? Ang bumili. Ngayon, makikita natin yung mga post na sa TikTok, di ba? From nagpa-farm siya or nasa ano siya, nasa mga nagbubuhat lang siya ngayon. Meron siya sa sariling bahay, di ba? May kotse na <laughs> din siya. Dahil nga dito sa affiliate program opportunity. So, how to use content, mas nakakabenta. So, yung mga beauty product, paano gamitin, yung mga gadget, paano gamitin. Kayo na bahala dyan, guys. Basta, pag-aralan nyo, huwag kayong mahiya na magsalita, umarap sa camera. Kasi mas okay kung nakikita kayo ng viewers or buyer ng inyong mga pinopromote na mga produkto. Number 5, ayan. Guys, kung umabot kayo dito, maraming maraming salamat na. And don't forget to subscribe, click the bell icon para sa susunod na video, magtuturo pa tayo kung paano nga ba tayo mas kikita gamit itong mga affiliate program sa different platform. Okay? So, mag-join sa beta and monitor your invite. So, pwede kayo mag-send nga ng interest niyan. Pumunta ka sa professional dashboard. From professional dashboard, punta ka sa monetization. From monetization, <coughs> excuse me, content monetization. <laughs> Okay? Samid ako. At pwede kayo guys mag-send ng interest para makapag-register sa beta. Okay, maghintay ng invite, i-click ang monetization tab weekly or everyday, pwede nyo i-check yan. Gamitin ang insight para i-track kung ilang content ang mas nakaka-convert sa iyo ng engagement. So very basic, dapat maging consistent.
Dapat sumunod tayo sa mga policy ni Facebook. Yan lang naman yung ating susi. Paano tayo mas makakakuha ng opportunity hindi lang sa content monetization, pati na rin dito sa pinakabago affiliate partnership program. So maraming salamat guys. Kung nagustuhan nyo to at nagkaroon kayo ng idea at naging excited kayo na mas lalong pag-igihan, mas lalong maging effective content creator at magkaroon ng mas malaking opportunity sa mga platform na ito. Marami pa tayong pwedeng pag-usapan sa mga susunod na video, kaya wag mong kalimutan mag-subscribe at i-click mo na yung bell icon para kapag nag-upload po tayo, manonotify po kayo kagad. See you again sa next video. Bye-bye!